Sa hirap ng buhay talaga ay makagagawa tayo ng mga bagay na kahit hindi natin gusto ay magagawa pa rin natin. Yung kahit ikasira na ng dignidad ay push pa rin, basta ang mahalaga ay mabuhay. Yan ang babaeng malandi, diba? Hindi pinansin ni Laika ang mga kapitbahay niyang nakatingin sa kanya. Ang bata-bata pa, maaga sinira ang buhay. Kung anong ikina-inosente ng mukha, ay siya namang ikinalandi, sabi pa ng isang matanda. Kaya ingatan niyo ang mga asawa niyo o anak na lalaki para hindi mabiktima, sabi pa ng isang matanda. Nagtuloy-tuloy lang sa paglalakad si Laika hanggang sa makarating sa kanyang bahay. Nag-iisa na lamang si Laika sa buhay dahil namatay na ang kanyang parents. Upang mabuhay at matuloy-tuloy ang kanyang pag-aaral, ay sumama siya sa isang kakilala. Isang babaeng bayaran si Laika. Nagbibigay aliw siya sa mga kalalakihan, kapalit ng perang ginagamit niya sa pang-araw-araw. Nagsubok si Laika ng isang trabaho na hindi sisira ng kanyang dangal. Ngunit hindi umubra yun dahil sa sobrang dami iniwan na utang ng kanyang parents. Kaya kahit ang tingin ng mga tao sa kanya ay sobrang sama, ay tinatanggap niya na lang dahil para kay Laika ay totoo naman. Huling customer na ni Laika ang sinamahan niya kagabi dahil titigil na siya. Ayaw na niya ng trabahong yun dahil nasasaktan na rin at sobrang baba na ng tingin ni Laika sa sarili. Nag-apply si Laika sa isang coffee shop at natanggap naman siya. Huling taon na rin naman ni Laika sa college, kaya sapat na para sa kanya ang naipong pera. Hays, kapagod mabuhay, sabi ni Laika bago inihiga ang sarili sa kama. Ipinikit na lamang ni Laika ang kanyang pagod na nararamdaman kagaya ng dati. Kinabukasan ay maaga bumangon si Laika dahil maaga ang schedule niya. Kumuha lang siya ng tatlong bisket at lumarga na agad. Hindi na napansin ni Laika ang mapanuring tingin ng kanyang mga kapitbahay dahil wala naman siya mapapala sa mga ito. Laika, mukhang kastang-kasta ka kagabi ah. Salubong sa kanya na nagpasok sa kanya sa ganoong trabaho. Nakamagkano ka ba? singkwenta, sagot ni Laika. Anak na mayor eh. Napatawa naman ito. Baka maging regular customer mo na yun. Patulan mo na. Umiling si Laika. Huli na yung kagabi. Ayoko na sa ganong trabaho. Hindi ko na kaya.
Anong hindi mo kaya? Laika, sa panahon ngayon, utak ang pairalin mo. Huwag yang kahihiyan mo. Napailing ang babae. Pero, bahala ka. Ikaw rin ang magiging kawawa niyan. Pilit na ngiti lamang ang binitawan ni Laika sa babae bago dumiretso sa classroom. Tahimik lamang si Laika at nakikinig na mabuti sa kanilang professor. Laika, free ka tonight? Isa lang oh, sabi ng kaklaseng lalaki ni Laika. Hindi na ganyan ang trabaho ko, sagot ni Laika bago tumayo at lumipat ng room para sa susunod niyang subjects. Irregular student si Laika, kaya palipat-lipat siya ng room. Bawat classroom ay alam ang issue sa kanya dahil sa sobrang daldal ng babae nagpasok sa kanya sa ganoong trabaho. Deadma lang naman si Laika kapag pinag-uusapan siya ng mga ito dahil sa sobrang sanay na siya. Nang sumapit ang uwian, ay dumiretso si Laika sa kanyang bagong trabaho. five hundred kada araw ang sahod ni Laika at lingguhan ang sahod. Para kay Laika, sapat na yun dahil hindi naman siya magastos at marami pa siyang ipon. Laika, lapitan mo yung isang customer, sabi ng babae sa cashier na ginawa naman ni Laika. Nilapitan ito ni Laika at natigilan siya na makitang ito ang lalaking huling customer niya kagabi, ang anak ng mayor. Kahit naiilang si Laika, ay nagbigay pa rin siya ng ngiti sa lalaki. Ano pong order niyo? Magalang niyang tanong. Wow! New life? Ngumisi ito. Sa akin ka na lang magtrabaho. Gigiling ka lang, singkwenta mil agad. Sir, tumigil na ako sa ganyang trabaho. Seryosong sabi ni Laika. Iba na ang trabaho ko ngayon. Kahit magpalit ka ng trabaho, hindi pa rin nun mababago na isa kang pukpok. Kung babastusin mo ang employee ko, umalis ka sa coffee shop ko. Pareho napalingon si Laika at ang anak ng mayor sa nagsalita. Bumungad kay Laika ang isang matangkad na lalaki. Hindi maiwasang mamangha ni Laika dahil sa taglay nitong kagwapuhan. Lumingon ito kay Laika, kaya bahagyang nagulat si Laika. Ako na bahala rito. Sa ibang customer ka na lang. Thank you po. Mahinang sagot ni Laika bago umalis doon. Para kay Laika, tama naman ang sinabi ng anak ni Mayor. Kahit anong trabaho niya, hindi rin nun mababago na isa siyang mababang uri ng babaeng nagbibigay aliw sa mga lalaki. Kahit na wala ang sigla ni Laika sa trabaho, ay pinilit niya pa rin ang sarili sa pagtatrabaho. Hindi pwede magkamali si Laika dahil first day niya pa naman. Nang matapos sa shift si Laika, ay agad siya nagtungo sa locker area. Pagod si Laika, pero magaan ang kanyang pakiramdam. Ayos ka lang ba? Nagulat si Laika na sumulpot ang matangkad na lalaki. Hala, sorry kung nagulat kita. Okay lang po, sagot ni Laika.
Hindi pala ako nagpakilala. Naglahad ng kamay ang lalaki. Andrew pala. Ako yung may-ari nitong coffee shop. Nanlaki ang mga mata ni Laika. Hala, hindi ko po alam. Ah, uh, ako po si Laika. Bago lang po dito. It's okay. Tugon ng lalaki. Napangiti na lamang din si Laika. Tuloy-tuloy ang naging routine ni Laika. Mag-aaral at papasok sa coffee shop. Kahit tinigil ni Laika ang pagbibigay aliw sa mga lalaki, ay may mangilan-ngilan pa rin lumalapit sa kanya. May iba pang pinipilit siya, kaya nasasaktan ito ni Laika. Hindi pa rin nagbabago ang tingin ng iba kay Laika na hindi niya pa rin pinapansin. Masaya na si Laika sa kanyang buhay ngayon, lalo pa at nakahanap siya ng kaibigan sa katauhan ni Andrew. Naging close si Laika sa kanyang boss, kaya naman ang iba niyang kasamahan ay masama na rin ang tingin sa kanya. Lalo pa yung sumama nang malaman ng mga ito ang kanyang dating trabaho. Siguro, gusto mong mapalapit kay sir para sa pera, sabi ng katrabaho niyang si Kia. Ang hilig mo talagang babae ka? Magkaibigan lang kami, mahinang sagot ni Laika. Hindi ko naman gagawin ang iniisip niyo. Huwag kang paawa dyan. Malandi ka naman talaga. Tumahimik na lamang si Laika at hindi na sumagot. Nang matapos ang shift niya ay tumambay siya sa locker room at doon ibinuhos ang nararamdamang sakit. Bakit ka umiiyak? Mabilis pinunasan ni Laika ang kanyang luha nang dumating si Andrew. May umaaway na naman sa'yo? Umiling si Laika. Napuwing lang ako. Sa akin ka pa nagsinungaling. Tinabihan ni Andrew ang dalaga. Laika, alam ko kung nagsasabi ka ng totoo o hindi. Wala nga to. Natawa si Laika. Sige na, aalis na ako. Akmang aalis si Laika, pero hinila ni Andrew ang kanyang kamay. Laika, pwede ba kitang ligawan? Gulat si Laika dahil sa sinabi ni Andrew. Hinihintay niya sabihin ni Andrew para sabihin biro lang ang lahat. Pero seryoso lang si Andrew. Andrew, ano ba sinasabi mo? Pinawi ni Laika ang kanyang kamay. Anong liligawan? Bakit ako? Gusto kita. Seryosong sabi ni Andrew. Seryoso ako, Laika. Umiling si Laika. Huwag sa akin. Hindi ako mabuting impluwensya sa'yo. Hindi ako marangal na babae. Sira ang dignidad ko. Sandali. Siguro gusto mo lang ding makaisa, no? Laika, hindi ako ganoong lalaki, sabi ni Andrew. Hindi katawan ang habol ko sa'yo. Umiling si Laika at mabilis na tumakbo paalis. Gustong maniwala ni Laika sa lalaki, pero takot siya dahil ilang beses na rin may nagsabi sa kanya ng ganoong bagay, ngunit sa huli ay katawan lang ni Laika ang habol ng mga ito.
Takot din si Laika para sa lalaki dahil ayaw niyang bumaba ang tingin ng mga tao sa lalaki, lalo pa at medyo kilala ito. Masyadong mabait si Andrew para kay Laika, kaya ayaw nitong tanggapin ang kanyang pag-ibig. Ayos na kay Laika na magkaibigan sila ni Andrew, kahit pa iba na rin ang tingin ni Laika para sa lalaki. Kahit sinabi na ni Laika sa lalaki na ayaw niya, ay makulit pa rin ito at bulgar kung manligaw sa kanya, dahilan para lalo siyang pag-initan ng mga kasamahan sa trabaho. Masyado kang pilingera, hindi naman seryoso si Sir sa'yo, sabi ni Kia. Ako ang bagay sa kanya dahil hindi ako katulad mo.
At sino may sabi hindi bagay sa akin si Laika?
Lahat ay nagulat sa pagsulpot ni Andrew. Ito ang kauna-unahang nahuli sila na inaaway si Laika. Alam ni Andrew na palaging inaaway si Laika, pero hindi lang siya kumikibo dahil ayaw ni Laika. Pero ngayon ay hindi na niya mapigilan ang sarili.
Ganyan ba ang palagi niyong tingin kay Laika?
Tanong ni Andrew sa mga empleyado.
Ano naman kung may nakaraan si Laika na hindi maganda? Alam niyo ba ang buong kwento tungkol sa kanya para husgahan niyo siya? Pinaiiral niyo kasi ang pagkainggit at panguhusga kaya hindi niyo makilala na buo si Laika. Mabait na tao si Laika. Ako ang nagmahal sa kanya kaya huwag niyo siyang sisihin kung bakit ko siya minahal. Ito ang huling beses na sasabihan ko kayo. Isa pang malaman ko ito, tatanggalin ko kayo.
Hinawakan ni Andrew sa kamay si Laika at dinala sa likod ng coffee shop. Hindi mapigilan ni Laika ang maiyak. Sigurado na siyang seryoso si Andrew sa kanya. Andrew, gusto rin kita, pag-amin ni Laika. Hindi na ako matatakot pa, Andrew. Ngumiti si Andrew na masayang masaya bago yakapin si Laika.
Palagi kitang ipagtatanggol sa mundong to, Laika.
Hindi naging madali ang relasyon ng dalawa dahil sa nakaraan ni Laika, pero ipinaglaban pa rin ng dalawa at pinatunayan talaga ni Laika na nagbago na siya. Dumating ang araw kung saan graduate si Laika. Masayang masaya si Laika dahil nakamit niya pa ang titulong magna cum laude.
Ginamit mo lang katawan mo para tumaas grades mo eh.
Sigaw ng isang kasabay ni Laika sa pag-graduate. Nagsang-ayunan ang ibang mga estudyante kaya napahiya si Laika. Sinasaway sila ng mga guro, ngunit patuloy pa rin ang pagrereklamo ng mga ito. Naiiyak na si Laika nang umakyat si Andrew sa stage. Hinawakan ni Andrew ang kamay ni Laika bago kuhanin ang microphone.
Pwede ko kayong kasuhan dahil sa akusasyon niyo sa girlfriend ko.
Seryosong sabi ni Andrew, kaya napatigil ang mga ito.
Oo, ganoon ang past ni Laika. Pero sapat na ba yun para insultuhin niyo siya? Saksi ako kung paano nag-aaral na mabuti si Laika. Ang tagal nang nagbago ni Laika, kaya hindi niya magagawa ang sinasabi niyo. Saksi ako kung paano siya mapuyat para mag-review. Saksi ako kung paano siya umiyak dahil sa stress sa lessons. Saksi ako sa paghihirap ni Laika. Kaya wala kayong karapatang husgahan siya.
Hindi maiwasang maluha ni Laika habang nakatingin kay Andrew. Mas lalo niyang minahal ang lalaki ngayon. Kinuha ni Laika ang microphone at nagsalita. Hindi ko ginamit ang katawan ko para makuha ang mataas na marka. Naging bobo ako noon sa pagpili ng trabaho, pero hindi ako nagiging bobo sa pag-aaral ko. Alam kong masama ang nakaraan ko, pero sana ay matanggap niyo na na hindi na ako ganoon. May isang lalaki nagbago sa akin at wala na akong pakialam kung maniwala kayo. Bumaba ang dalawa sa stage at napuno ng katahimikan ang buong venue ng graduation. Sa pagdaan ng panahon ay pakiramdam ni Laika ay nakakalimutan na ng mga tao ang tungkol sa kanya. Sa lumipas ding panahon ay napatunayan ni Laika na iba si Andrew sa mga lalaking dumating sa buhay niya. Akala ni Laika ay tatanda siya mag-isa at wala na magsaseryoso sa kanya. Ngunit dumating si Andrew at pinatunayan nitong seryoso siya sa kanya. Natupad ni Laika ang pagiging nurse niya at si Andrew naman ay mas lumaki ang business. Successful ang dalawa ngayon at mag-asawa na. I love you, sabi ni Andrew kay Laika.
Palagi mo akong binabaliw sa'yo, Laika.
Hmm, nambola na naman ang asawa ko, sabi ni Laika bago ito yakapin. Mahal din kita, Andrew. Mapait man kay Laika ang kanyang nakaraan, matamis naman ngayon ang kanyang hinaharap. Totoo nga na kahit ano pa ang nakaraan mo o estado mo sa buhay, kapag seryoso sa'yo ang isang tao, tatanggapin ka niya ng buo at walang pag-aalinlangan. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!